Hi guys! Kumusta? So guys, for today's video ay gusto ko lang ibahagi sa inyo kung paano nga ba ako magpresyo ng aking mga paninda, no? Paano ba magpatubo, no? Para sa ganun hindi tayo malugi at mabilis lumago ang ating sari-sari store. Kaya yun guys, alam naman natin kasi ngayon na panay taas na lang ang mga bilihin, no? Yung Coke guys, nakapag-stock na ba kayo? Kasi magtataas na naman yun at nag-text nga yung ahente ko sa Coke, no? Magtataas naman ngayong October 2 daw ang start ng pagtaas. Talagang ang daming nagsitaasan mga produkto ngayon. Kaya ayan, talagang wala tayong magawa, no? Choice talaga, ganun talaga, no? Pag tuwing mamimili tayo, may nagsitaasan din. Kaya talagang dapat nasa tamang pagpresyo tayo para sa ganun hindi tayo malugi. Kaya depende naman sa atin guys, no? Kung iba-iba naman tayo ng presyo, pero ako ganito ang ako magpresyo, no? Gusto ko lang din i-share sa inyo, no, para doon sa mga nag-umpisa ay magka-idea, no, at sa mga baguhan pa lang magsari-sari store. At ito nga guys, umpisa na natin. Depende naman kasi sa atin guys yung location, kung iba-iba naman kasi tayo ng pinagkuhanan ng mga stock, no, kasi mayroon kasi mahal, may mura, kaya depende yan sa atin, kaya iba-iba yung mga presyuhan natin, no. At syempre i-consider din natin kung nagrerenta ba tayo o kung paano natin binili yung items na yun, kung nagastos ba tayo sa pamasahe, at syempre idagdag din natin yun para sa ganun hindi tayo malugi. Kaya dapat talaga nasa tamang pagpresyo tayo para hindi malugi ang ating sari-sari store. Kaya yan guys, yan ang aking ibahagi ngayon, no. Hindi ko alam guys kung mahal yung pagpresyo ko o mas mura, kasi iba-iba naman tayo, no, ng pinagkuhanan o iba-iba tayo na tulad ko ay nagre-rent. Kaya yun, kinoconsider ko yun, no. Kaya ganito ako magpresyo, kaya iba-iba tayo ng pagpresyo. Yan guys, kung nagustuhan mo ang video na ito, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-like, subscribe, kaya keep on watching. Punta na tayo sa tindahan guys. At nandito na nga tayo guys sa aking tindahan, no? Kaya gusto ko lang ibahagi kung paano ako magpresyo dito sa aking mga paninda. At dito nga tayo mag-umpisa sa mga candy, no? Ito nga guys, yung poche at saka sampalok, piso lang isang bentahan natin dito. At saka itong iba pa, no? Kasi nga piso-piso lang yung mga pera ng mga bata. Ang dos lang sa akin ay itong flat tops, tapos itong langka, no? At saka obe, dalawang flavor. Saka itong honey. Ayan, ito yung tagdudos sa aking tindahan. Tapos yung iba piso lang kasi pang partner lang naman nila sa UC yung iba, no. Kaya yun, nasanay na sila kaya ginawa ko na lang piso-piso. At dito naman tayo, ito ay 10 isa, tapos sa overload, ganun din, saka sa Jubere. Itong kombi ay 9, no. Saka itong Hansel. Ayan, dito natin nilagay para mabilis maturo ng bata.
Yan, kitang-kita agad ni Tomer. Tapos dito naman sa taas ay Skyflakes, pare-pares lang yan guys. Pita, Presto, pares lang yan, 9. Hanggang dun sa itong Bravo, lahat itong mga nasa taas. Ayan, yung Bravo, pares-pares lang. Rebisco, at saka Hansel, 9 ang isa. Yung Fudgee Bar lang yung nasa gilid ay ang 10. Tapos dito sa taas, Crosini, 12, Dowie, 13. Tapos itong big na cheesecake ay 12. Tapos itong mga Water Tops, pare-pares lang to. 10 piso ang isa. Tapos dito sa blue, pares lang din. No? Tsaka itong lava cake, 10 din. Itong inipit lang ang 8. Ayan. Tapos dito sa taas ay 10 din isa niyan. Lahat niyan, mga tig 10 na yan. Yung inipit lang yung iba dyan, no? Yung 8. Ayan guys, yung mga cupcake, pares-pares lang yan. Yung mga pambaon ng mga estudyante. Tapos dito sa mga nakasabit, itong sotanghon, 10 isang bintahan ko nito. Tapos dito naman sa cup noodles, ang naiba lang dito ay yung mas mahal dito ay itong yung sotanghon, no, na cup noodles. 28 ang isa, pero itong iba ay 26 na. Hindi pa kasama ang init, no? Pag pinalagyan nila ng mainit ay plus 2. Ayan. Tapos dito naman tayo sa mga dilata. Sa sardinas guys, lahat ay 27. Sa CDO Carne Norte, 35. Sa Argentina Corned Beef, 40. San Marino, 45. Century Tuna, 40. Pares-pares lang kasi yan guys sa taas din, no? Saka itong lahat ng 552 na ay 33. Pares-pares lang yan. Pare-pares presyo. Yun, ganun lang din sa taas, no? Yung Hokkaido natin ay 38. Tapos dito yung sa taas pares lang din. Yung naiba lang din doon yung condense ay 50 ang isa bintahan natin, no? Yan yung aking mga dilata guys na presyo. Dito naman guys, sa salabat ay 7. Tapos sa mga twin pack natin, ginawa ko ng 16, no? Pinarehas ko na. Tapos yung mga single na mga kape ay mga 10 piso isa. Ayan. Sa dulo yung mga single, no? Dito yung mga twin pack. Tapos itong coffee mate saka coffee stick ay 5 ang isa. Itong Milo, 12. Tapos Energen ay 10. Ayan, mga tig 10 na yung sa mga single na mga kape. Ayan guys, pares-pares lang yan. Tapos dito sa Swak ay 15. Tapos sa Birch Tree, saka sa Alaska ay 12. Yan, dito natin nilagay, no, sa gilid. Dito naman tayo sa tomato sauce, 90 gram ay 17. Tapos sa spring oil, Yan guys, mabenta to sa akin. 9 isa. Tapos dito sa Magic Sarap, 6. Tapos sa oyster sauce, 8. Bitsin, 5. Tapos sa mga cubes ay 9. Tapos dito sa mga pangsigang, nor, no, 17. Yan, dalawang klase lang yan. Tapos dito sa kabila, ito guys, mga palaman ay 15. Tapos yung Alaska Condensed doon ay 8. Tapos itong Star Margarine, 13. Tapos itong mayonnaise sa taas ay 15. Ito lang yung mas mura. At dito naman sa Tang, ayan, lahat ng Tang ko guys ay 24. Mas mataas nga dyan yung Nestle, no? Pero pinarehas ko na para di malito yung bantay. Tapos dito naman tayo sa mga noodles. Yan, 13 ang isa bintahan ko. Parehas na yan sa spicy at saka sa hindi. Pinarehas ko na. Para di nga malito yung magbantay. <laughs> Kasi pag ako, kabisado ko eh. Kaso may pinababantay ko yung anak ko, kaya pinarehas ko na. Tapos itong sa Pansit Canton ay 17 ang isa, no? Lahat ng flavor. Tapos may ballpen tayo, 8. Tapos katol, 8 din siyang pares. Tapos yung battery ay 20. Tapos whiteboard marker, 10. At saka itong permanent, no? Tapos yung posporo ay 5. Tapos dito sa Alfonso, 320 ang bintahan natin. Tapos dito sa Letro na Emperador, 190. Tapos 150 dito sa long neck. Tapos dito sa Red Horse natin na Letro, 120. Saka 60 naman dito sa 500 ml na Red Horse. Tapos 70 dito sa Gin. Tapos mayroon din tayong dito tawas, cotton buds, 15 yung cotton buds ko. Tsaka dito yung pang-ahit, no, 30, Gillette, tsaka Dorco 15. Tapos dito sa Zonrox na maliit ay 12, tapos 15 itong decolor, tapos 20 yung sumunod, tsaka yung malaki ay 30. Tapos piso-piso lang yung ating Floren. Tapos sa Tide Bar, 16. Tapos 14 naman doon sa Surf Bar. Taba kasi yun, kaya medyo may kamahalan. Tapos dito naman tayo sa ating mga kotkotin, 15 ang isa, no. Tapos dito sa Dingdong, 25. Tapos itong mga maliliit na mga chichirya, yan, lahat ng klase yan. Ginawa ko ng tig 10 lahat. Hanggang dito sa Clover, lahat yan, 10 piso, no. Pinarehas ko na. Para hindi na malito. Dapat 9, eh, magsukli-sukli pa ako ng piso. Kaya ginawa ko na lang ng 10, no. Para naman pag Di malito si Mr. pag siya ang minsan ng bantay. Ayan, 10 piso lahat yan guys. Ayan, lahat ng klase. Yan hanggang dito sa Clover. No? Tapos dito yung bikat natin, Piatos Nova, 20 ang isa niyan. Tapos itong cheese ring, 20 din. Yan. Tapos dito yung mga malalaking chichirya, pares-pares lang yan. 27, no? Yan. Pares lang ang presyo natin yan. Dun sa taas na Snacko, 20 isa nun. Yan lang guys yung ating mga kotkotin. Pinares ko na presyo, no, para mabilis. <laughs> Mabilis tandaan. Tapos dito naman tayo sa Rexona, 10 ang isa. Tapos itong Joy Liquid na maliit, 8. Tapos itong malaki, 15. Ayan. Tapos itong Scotch Brite natin, 18. Ayan. Maganda to, no? Mabenta. Sinabit lang natin dito. Tapos dito naman tayo sa mga Safeguard, 23. Tapos itong Selka, itong green ay 25. Pinarehas ko na sa orange, no? Tapos 20 itong Palmolive. Tapos itong mga shampoo natin ay 8 na isa. Yung cream silk ko ay ang at saka keratin, ginawa ko ng tig 9 ang isa. Lahat ng klaseng cream silk saka yung keratin, no? Ito lahat ng ganito, tig 9. Itong Dove sa taas guys na conditioner ay 8 lang yan, no? Hinalo lang natin dito. Tapos dito sa Occlusion, 13. Tapos sa Close Up, 12. Saka dito sa Colgate, pinarehas ko na. Parehas ko na yan lahat, no, Colgate. Tapos dito sa Ariel, 17, 20 pack. Tapos dito sa Tide Powder na 20. Saka dito sa Breeze ay 16. Tapos dito sa Surf, ayan, 9 ang isa. Yung bintahan ko. Yan, mabinta yan guys. Tapos dito naman sa Downy, yung malalaki, lahat ng klase guys, lahat ng malalaki to. 12 ang isa. Lahat ng kulay. Yan, pares-pares lang yan, no. Yung maliliit lang sa akin dito ay itong mga Surf, Del, yan. Pares, itong mga Surf tsaka Del, pares lang din na tig 8. At saka itong sa Dolo, itong Royal na fabric conditioner. Yan. Ito yung aking tig 8. Dito naman sa Mountain Dew 12 on, saka Cobra ay 20 kasi pinapalamig pa natin dyan, no, nagagastos pa tayo ng kuryente. Tapos dito sa mineral na malaki, 20 ang bintahan ko, no. Tapos itong mga mismo ay 20 din. Tapos itong mineral na 500 ml ay 15. Tapos itong Cito Solo, 18 ang bintahan natin. Tapos ito sa baba ay 355 ml ay 30. Tapos sa Sting, 23. Sa Pepsi, 20 din. Ayan.
Yun guys, yun nga sa mineral, no, 20 ang bentahan natin. Tapos yung sa mga juice, 15 yung. Tapos dito sa Vita, 23 din kasi pinapalamig pa natin. Dito sa Crispy Fry, 22, Mang Tomas, 15, ketchup ay 12. Ayan, dito sinabit natin yung iba. Tapos dito naman tayo, itong Silver Swan patis guys ay 12 ang isa. Yan, para may pagpilian si Tomer. Tapos dito sa Datu Puti, patis din ito ay 16. Tapos dito sa Coco Mama, 37. Tapos dito sa Toyo, 12. Tapos sa Suka ay 10. Tapos mayroon din tayong ketchup na sa bote. Ito ay 32. Tapos itong spicy, 37. Yan guys. Tapos may bote tayo sa mantika. Ito nga, mas mahal tong spicy, no? Tapos itong sa bote sa mantika ay 40. Tapos sa Gatorade ay 45. Tapos dito naman sa itlog, no, 10 ang isa. Tapos dito sa maalat ay 20. Yan guys, yan yung mga presyo ko ng aking mga paninda, no? Kaya gusto ko lang ibahagi. Kaya sana nag-enjoy kayo sa panonood. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-like, subscribe. Hanggang dito na lang ang update ko guys. Maraming maraming salamat. God bless us all.